Mula Maynila, lumipad ako ng Cebu para tikman ang isang sikat na pagkain.
Isa siguro sa pinaka-unique dito sa tortang ito, gumamit sila ng lard from pork. So, pag inamoy mo, maaamoy mo talaga yung porky flavor niya.
Naimbento pa raw nila ito noong panahon pa ng mga Kastila. Tinawag nila itong torta na kilala sa probinsya. Pero bago yan, napadaan muna kami sa kalapit na bayan, ang Carcar City. Dito raw kasi matitikman ang isa sa pinakamasarap na lechon ng Cebu. When visiting Cebu, hindi talaga pwedeng palampasin ang kanilang lechon.
Ayan, titikman naman natin ngayon ang sikat na lechon ng Carcar City. Lasa mo yung mga ingredients na ginamit nila. Iba talaga yung lasa ng lechon dito sa Carcar.
Sa bayan ng Argao, aking nakilala ang binansagang Torta Queen ng Cebu. At ngayong araw, ipapakita niya sa amin ang tradisyonal na proseso sa pagluluto nito.
Andito tayo ngayon sa isa sa mga pagawaan ng torta dito sa Argao at dito mismo ginagawa yung traditional way ng pagluluto nito. Tara!
So this is tuba. This one. This is tuba. Okay. Now we have to add sugar. Well, I started 90s together with my mother. Nag-start kami nga every day, every day, every day we have to make the torta. That's the butter or margarine, then add the milk. It's evaporated, ha? It's not condensed.
Matapos paghaluin ang unang part ng wet ingredients, ilalagay naman ngayon ang harina. Sunod naman ang portion ng pork lard at muling haluin ang mixture. Huling ilalagay ang egg yolk na tutulong sa pagpapaalsa at lalong magpapasarap sa torta. Ang torta ay kilalang pangmerienda and to give you guys an idea, para lamang itong sponge cake o mamon. Pero ang pagluluto nito ay parang tulad ng sa bibingka. Sa lasa naman nito, medyo kakaiba dahil ginamitan nila ito ng sariwang tuba ng nyog at pork lard na pinaglutuan naman ng chicharon. Kaya naman iba ang linamnam kapag iyo na ito natikman. Matapos paghalu-haluin ang mga sangkap, ay ililipat naman ito sa kanya-kanyang mga hulmahan. Bago isalang sa oven, maghihintay muna ng 3 hanggang 4 na oras para umalsa ang tinapay. Napakahaba ng proseso hanggang sa ito ay maluto. Pero ano nga ba ang lasa nito at binabalik-balikan ng mga tao?
Ayan o, medyo amoy usok pa tayo kasi nga medyo mausok doon sa pinaglulutuan ng torta. And that's the traditional way na pagluluto ng torta. Well, sa mga hindi nakakalam, ang torta is kilala dito sa Central Visayas. And bawat lugar dito sa Central Visayas, may iba't ibang klase or version ng torta. But this version, isa sa pinakakilala at pinakanauna dito sa Cebu. So ngayon, titikman natin at kanina nakita natin kung paano nila ginagawa to. Isa siguro sa pinaka-unique dito sa tortang ito, gumamit sila ng lard from pork. So, pag inamoy mo, maaamoy mo talaga yung porky flavor niya.
And of course, aside from pork, lard, meron din siyang tuba. That's the secret ingredient dito sa version ng torta dito sa Cebu.
Kung may masarap na tortang matitikman, mayroon ring masarap na kapares niyan, ang tsokolate na dito rin sa Argao matitikman. Dinayo ko ang isang factory ng purong kakao na tsokolate. Isa sa mga batikan, kilala at isa sa pinakamatagal na producer ng tsokolate mapalokal hanggang sa ibang bansa.
Ang first step ng tablea making is ang roasting and cleaning, no? Ang cacao beans will be roasted sa baba yan at saka ano, para sa atin ngayon, hindi natin pinapasok yung bisita natin sa roasting because that is the trade secret ng nilang tablea, no? After dumating dito yung roasted cacao, cleaned na, winnowed and cleaned, dito ang first step, no? The old fashioned grinder.
1948 nang simulan nila ang produksyon nito. Sa kanilang tagal sa industriya, nakuha na nila ang tamang timpla. Kaya naman hindi nakapagtataka na hanggang sa ibang bansa, sa kanila kumukuha ng mga raw ingredients na gamit sa paggawa ng tsokolate sa merkado. Isa sa mga unique process na kanilang ginagawa ay kung paano nila ito minomolde. Hindi makinarya, hindi rin gumagamit ng molder. Mano-mano ang proseso. Tinawag nila itong finger drop molding. Ito ay tradisyonal na pamamaraan ng paghulma gamit ang mga daliri. Mula pa raw ito sa kanilang mga magulang. Nakakabilib ang proseso, pero it takes time para ma-perfect ang tamang paggawa nito. At syempre, tiyaga at pasensya dahil hindi ito madali ha.
Siyempre, hindi naman pwedeng hindi natin matitikman yung kanilang gawa na dito meron dalawang klase. Yung premium, which is dumaan sa refining ng 17 hours, which is ito nga yung matatry namin ngayon. Pero meron din sila nung 13 hours na dumaan sa refining, which is may mga texture pa na konti kasi may mga tao na gusto yung tablea not hindi masyadong smooth, na yung iba gusto parang may konting texture pa kapag i-intake nila or inumin. Yan, try na natin. Oh, sobrang smooth nga. Sarap. Ang sarap nito kapag ginawang chocolate talaga siya.
Cebu is located in the heart of the Philippines and part of Central Visayas. You can also visit the municipality of Argao, wherein Argao has this very special tour. One of that is the Cabecera Tour. So in this tour, you will see old structures built way back the Spanish era. In Argao, they are also offering a very unique tour, and that is the H3T's tour. You know what is that? H meaning hablon, and the three T's, that means tuba, torta, and we have the tablea. So I'm inviting all of you to visit the municipality of Argao and experience the best of this town.
Ang munisipalidad ng Argao dati lamang daanan ng mga turista, pero ngayon ay unti-unti nang nakikilala ang turismo. Bukod sa mga pagkain, ay kanilang maipagmamalaki ang mga heritage destinations ng lugar. Isa sa mga dapat mong mapuntahan ang San Miguel Arcangel Church na isa sa pinakakilalang destinasyon dito. Taong 1788 nang matapos itayo ang naturang simbahan. Kapansin-pansin ang mga unique nitong disenyo. Iba't ibang kalamidad na rin ang pinagdaanan ng simbahan, pero nananatili itong nakatayo.
Yung carvings na makikita natin sa itaas, yung angel po holding a scroll, it contains Sanctus Dios, Sanctus Forte, Sanctus in Mors, Miserere Nobis, or basically the 3 o'clock prayer po, the Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Amen.
Maging mga government buildings ay kasama sa mga heritage destinations ng Argao dahil sa mga lumang istruktura nito na kanilang napreserba hanggang sa ngayon. Hindi man sing ingay ng ibang bayan ang Argao, pero hindi natutulog ang pag-unlad dito, lalo na ang turismo. Kung babalakin mong bumisita, marami na rin mga hotels and resorts na pwedeng matuluyan, tulad na lamang ng aming accommodations. Mala ibang bansa ang dating ng disenyo, kumpleto sa amenities at mae-enjoy nyo rin ang kanilang mga facilities, lalo na ang infinity pool na aking pinakanagustuhan ang view. Sa isang destinasyon, hindi pwedeng mawala ang mga activities na pwedeng gawin ng turista. Dito sa Argao, may isang activity na tiyak bago at exciting subukan, ang skimboarding.
The skimboarding here in Argao established way back 2004. Been playing together, our team, 2 decades already. So I'm a pioneer.
Bago sumabak sa actual skimboarding, dadaan muna kayo sa briefing at ituturo ang bawat bahagi ng board na gagamitin. Matapos ito, pwede nyo nang masubukan. Siyempre, susubukan ko ito para sa inyo. Matapos ang skimboarding activity, maaari nyo naman bisitahin ang Sombria Mangrove Forest. Sakay ng bangka, malilibot ang malawak na Bakawan Forest ng Argao. And after the tour, diretso naman kayo sa floating restaurant na dito lang din sa mangrove area. Matik na seafood ang mga pagkain masusubukan dito.
Isa sa mga local products ng Argao ang hablon textile. Ang tradisyonal na pamamaraan ay hindi ganun kakomplikado tulad ng ibang mga tela. Ganun pa man, kailangan bihasa at matyaga ang gagawa nito. Taon pa rin ang bibilangin para matutunan ang pagbuo ng hablon.
Welcome po to the Shared Service Facility of Handloom Weaving of Cebu Technological University. Pasok po tayo. In Cebuano, this is called kalinyasan. This one is done already. We call this one kinalinyas. The action is called pangalinyas. And this one, the bamboo part, is called kalinyasan. Would you like to try po, sir? You turn it. Ah, yun. Tapos see to it. Yes, very good. You're good. From the first step to the last step, it will take you about, it will depend on the number of meter, but let's just say 1 meter lang, that will take you about 4 days. Now, one of the last steps, kasi marami din sa last na step, is what we call the finishing touches, the application of finishing touches. So if you notice sa mga produkto namin, we have braided ends. Diretso na braid. Yun, magaling! <laughs> Yung ganda.
Yan.
When you reach the end po, you have to... May lalaki na kami kasi noon puro babae. O, babae ito. So, ito po ay warping. Mahirap, kailangan exactly like that. Kasi after po dito, sir, ilalagay siya dito. Ah, kailangan ganyan para hindi po magka buhol-buhol. Oo, kailangan ganyan. Isa-isa siyang i-insert dyan, pinapasok doon, tapos pinapasok sa metal na reeds. Oh. Kaya nga, it will take about 3 to 4 days yung sabi ko sa'yo.
Taong 1500s na magsimula ang paghahabi ng hablon sa Cebu.
From there,
Impluwensya ito ng mga Kastila noong dumating sila sa bansa. Daang taon na ang nagdaan pero patuloy na itinuturo at ipinapasa sa mga kababaihan.
tingnan niyo po, meron ng design ang fabric. Kasi apat na ang tapakan. Tapos ito rin sa kanya, apat. Doon, dalawa lang. So yung pag-insert, bawat isa dito is what creates the design. Yes. So we can have 4, 5,
Mahirap man makipagkumpetensya sa mga gawang makinarya at mga imported na tela, nananatili silang positibo sa kanilang adbokasiyang ipagpatuloy ang gawang tradisyonal. Bukod sa pagkakakitaan, layon rin ng organisasyon ang mapreserba ang hablon bilang isang cultural landmark ng Argao. Hindi lang destinasyon ang kukumpleto sa magandang karanasan ng turista. Kasama na rito ang magandang pakikisama ng mga lokal sa bawat bisita. At syempre, ang mga pagkain na malaki ang nagiging kontribusyon hindi lang sa mga turista. Sumasalamin din ito sa pagkakakilanlan ng bawat lugar sa ating bansa. This is Juan, and that's a story.
Hindi siya ganun ka nakakalasing, pero pag nakarami ka, for sure. Bengka-bengka ka rin dyan. Okay, sarap.